May mga bagong similya na naman nga niho kami ng mga tilapia. Uy, ang dami. Dahil nga niho hindi nag-successful yung unang lagay namin ng tilapia doon nga niho sa aming fish pond, ay ari nga niho't bumili na kami ng mga maliliit na tilapia. Yan nga niho ay nakalagay laang sa plastic na may oxygen. Bali nga niho ay iaahon pa namin yan sa bundok kung saan nga niho naandun yung aming fish pond ni Pudra. Ay sa sobrang dulas nga niho ng daan diyan ay talaga naman nga nihong alog na alog at hilong-hilo na yata aring mga tilapia dini sa plastic. Konting pagkakamali nga laang ho ng iyong tapak ay gugulong ka nga ho diyan sa pagkataas-taas na bangin at ang babagsakan mo nga niho ay malalim na ilog. Ay pag nga niho kami nahulog dini sa bangin ay baka nga niho kami na ang maglangoy-langoy kasama na ring mga tilapia. At dahil nga niho malayo-layo pa ang dadalhan namin na ring mga tilapia ay kami nga niho'y nagpasundo na at talaga naman nga nihong mangalay na sa kamay. Ay yung aking pinsan nga niho nakadadating laang ay napasabak pa sa pagpapasan na ring feeds na pakain nga niho sa mga tilapia. Ay hala, baka mabawasan ang taba. So fast forward na nga niho tayo at nakarating na nga niho kami sa bukid ni Pudra kung saan nga niho naandun yung aming fish pond. Ang sabi nga ho pala diyan nung nag-deliver ay ibabad nga daw ho muna namin yung plastic na mayroon laman na similya doon nga daw ho sa fish pond na aming paglalagyan. Habang pinagpapahinga nga niho muna namin yung mga tilapia doon sa kanyang plastic kasi nga ho iyan ay hilong-hilo na sa kanyang pagta-travel ay dini nga niho'y nangakit muna si Pudra maniba ng mga saging. Mabuti na lang ho talaga at hindi napatumba ni Bagyong Uwan aring mga saging ni Pudra. Nakakatuwa nga lang din ho talaga maniba ng saging lalo na nga niho't marami kang matitibang bunga. Medyo may kaliitan nga laang ho iyong mga piling niya kasi nga niho ay parang bata pa. Ay sabi nga niho ni Pudra ay okay na nga daw ho yun kaysa naman nga daw ho ay maunahan siya ng mga unggoy. Ang number one nga nihong kaagaw ni Pudra diyan sa kanyang mga tanim ayun nga nihong mga unggoy na kahit nga niho kabata-bata pa ng kanyang tanim ay talagang inuupakan ng kainin. Minsan pa nga niho ay wala na si Pudrang nakukuhang laman ng kanyang kamuting kahoy diyan kasi nga niho kinukutkot na ng mga unggoy. Katulad na nga lang ho na ring mga saging na may bawas na nga niho yung ibang piling. Mabuti na lang din ho talaga't marami pa si Pudrang na harvest. Ay pag na rin nga nihong dumaan ng mga bagyo, ang ganyan nga nihong saging ay nagmamahal ang mga presyo. At di nga niho may na-harvest si kuya na hinog na nasaging sa kanyang sagingan ay halalantakan na iyan. Isa pa nga niho sa nakakatuwang saging ni Pudra ay ari nga nihong tindok ay napakalalaki nga niho ng kanyang mga piraso. Nang makapag-harvest na nga niho kami diyan ng mga saging ni Pudra ay bumalik na nga rin ho kami dini sa aming fish pond. Siyempre nga niho ay oras na para palayain ari mga maliliit na tilapia sa kanilang swimming pool. Ay talaga namang matutuwa niyan ang mga tilapia sa lawak ng kanilang lalanguyan. Nung unang alpas nga niho namin dini ng malalaking tilapia ay wala nga nihong nabuhay, halos lahat na nga matay. Ay inalpasan nga niho namin ng hapon tapos kinabukasan nga daw ho ay nakita na lang ni Pudra na nanlutang-lutang na ay ayun nga niho't naging pang-ulam ang kinalabasan. Ay ari nga niho hindi rin nawalan ng patay ay siguro ay hindi kinaya ang hilo sa biyahe. Pero mas lamang naman nga niho diyan yung mga nabuhay at talaga naman nga nihong tuwang-tuwa silang lumangoy sa kanilang napakalawak na swimming pool. Ay kung masaya nga niho diyan yung mga tilapia na maglangoy sa kanilang swimming pool, ay ari nga niho si Pudra ay wala din mapaglagyan ng kanyang tuwa. Ay talaga namang tinititigang maigi ang kanyang mga alaga.